Magandang araw po mga ka-59 and have a best day po sa ating lahat. Ingat po tayo lagi. At ang topic po natin ngayon, ito po na naman yung ating sasagutin, yung tanong ng ating followers na nagpapasalamat dahil isang masugid nating followers na maraming natutunan. Salamat din po sa iyo, sir. Okay, yung topic po natin ngayon is about po dun sa isa namang security guard na mahilig manilip sa kapwa niya security guard. Marami po talagang ganyan. So yung mga tanong talaga sa akin talagang makatotohanan po talaga. Talagang direct to the point, di ba? Marami po talagang ganyan. So ano yung dapat daw gawin sa mga ganyan? Isa po itong malaking dapat na binibigyang pansin o pinagtutuunan ng pansin ng isang officer. Okay, una muna tayo sa officer bago sa kapwa nila security guard. Kung halimbawa may guard po tayo na mahilig manilip sa mga security guard natin, siguro masasabi natin asset din yon kasi baka may nakikita nga siyang hindi maganda. Kaya lang, mali lang yung pamamaraan paano niya i-correct yung tao. Di ba? Minsan kasi alam naman natin mali eh, pero ginagawa natin in a wrong way. Dapat, ano yung tamang pag-correct sa kanya? So una, sa officer muna tayo. Siyempre, command responsibility na naman po yan. Okay, so bilang officer sa guard mounting, dapat ini-explain po natin yan. Doon natin kinukuha yung mga loob ng mga tao natin, or kung minsan alam natin na ganun siya, bibigyan natin ng parang patatamaan natin. <coughs> Excuse me po, medyo inuubo ako eh. Pinipilit ko lang mag-vlog kasi kailangan ko sagutin yung tanong ng mga followers po natin. Bigyan natin ng ano, para matouch po natin. Magandang mga term. Pangit na may sasabihin natin na buljakin natin to sa ano, sa formation, sa guard mounting. Huwag naman. Minsan kasi may mga tao na kung minsan matatouch din yan pag naramdaman niya na parang ako yung pinagsasabihan ni Sir, di ba? Ganoon naman eh. Huwag natin masyadong de-direct to the point. Unless may mali talaga siya. Ako kasi sa guard mounting in my part, pag mali ka talaga sa akin, alam mong mali yung ginawa mo niya, sasabihan talaga kita sa guard mounting. At sa aking ginagawa pa, siyempre may mga CCTV kami, pag alam kong palpak ang ginawa mo dyan, pinapapicture ko yan, piniprint ko talaga sa guard mounting, pinapakita ko sa kanila. Ito, tingnan niyo itsura ninyo pag kayo nandyan sa mga area ninyo at ganyan kayo, ano makikita ninyo? Kasi pag hindi na figure out, di nakikita, parang wala eh, makikita nila nga pala. Kitang-kita pala ako sa camera. Diba? Hindi naman natin expose sa iba. Kumbaga, sa atin lang to, for security matters only. Kaya, huwag mahiya pag kayo kino-correct, kahit pag dinirect to the point kayo. Kasi that is the point na mababago kayo. Maramdam mo, kinorek ako ni sir kasi may pagpapahalaga siya. Kahit arrogante pa ang pag-correct ng officer, that is officer. Sunod po tayo. Mahirap kasi yung officer na lahat na lang akala mo sobrang bait na hindi. Meron ding impact dapat. Diba? Parang magulang eh. Ang anak pinapalo yan, diba? Sinasaktan talaga. So parang maramdaman ng bata na mali yung ginawa niya. So tayo, pagsasabihan ka talaga. Ngayon, i-touch sa guard mounting niya.
Diba? Ipaliwanag. Bakit kailangan na tayong mga security ay magkaroon ng unity? Yun mahalaga dun eh, camaraderie. Diba? Kasi yung word na camaraderie, ang lalim na nun eh. Parang magkakadugtong na yung mga puso natin. Iisa tayo. Kaya nga diba, o tawagan natin, body, buds. Diba? Body, kakatawan na itong sinasabi yan. Kumbaga, ano yung nararamdaman mo, nararamdaman ko rin. Kaya sabi ng matatanda, diba? Ang sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. Ang katawan natin, sumakit ang kalingkingan mo, mararamdaman ng buong katawan kasi parte siya ng katawan. So tayo, parte tayo ng isang agency, ng isang detachment. Palpak ng kasama natin, kapalpakan din natin yan. Kasi may pananagutan tayo, bakit hindi natin siya na-assist? Especially the officer. Kaya dapat sa guard mounting sa briefing, punong-puno sila paulit-ulit, huwag tayong mapagod. Kasi sa akin po, ako hindi ko tinataas yung sarili ko as an officer naman po. Talagang everyday yan, may guard mounting kami. Day shift, night shift, Saturday, Sunday, meron. Iba, sir, dapat Monday, Wednesday, ganyan lang tayo. Bakit ba? Ang trabaho ba natin, eh, ganun lang dapat na konsepto. Kung hindi nga na, kung nagbe-briefing na nga tayo, dapat nakakalos na kapalpakan, how much more kung ganyan lang. That is the standard. Para unang-una, kaya lang may guard mounting, makita natin, physically fit ba itong mga tao natin na pumasok. Diba? Yun yung number one eh. Kung halimbawa lasing yan, biglang pumalit. Siyempre yung kapalitan di magsasalita yan dahil gusto niyang umuwi eh. Ayaw niya mag-straight eh. O ngayon, naka-duty yan. Pumalpak yan ngayon yan. Sinong madadali? Officer, hindi lahat. Ay kung matanggal ang detachment, ang agency sa detachment. See? Kaya dapat chinecheck yan. Yun yung number one. Prepared ba sila? May lisensya ba? Baka mamaya pag duty wala pang lisensya, naiwan sa bahay. Kasi may ganyan eh. Na, eh sir, naiwan po sa bahay, sir, naiwan sa bag ko. Eh ako hindi, kunin mo sa bag. Pagdating push up. Kasi yun ang mahalaga eh. License eh. Tapos iiwanan mo sa sana, bag na lang mag-duty. Bag na lang pumunta sa formation, hindi yung guard. Di ba, kailangan maramdaman nila yan kung ano yung trabaho ng security. Dapat ang officer, wag din pakaang-kaang. Kailangan meron kang paninindigan to disseminate the task, especially the rules and regulation for the security per se. Kung nag-i-implement tayo ng rules ng company, how much more yung rules ng ating security industry? Ano yung standard? Di ba? With license, DDO, yan. Di ba? So, kailangan chinecheck po yan. Okay? So, ano pa yung dapat natin gawin para maramdaman nila na yung pagsilip sa mga guard, hindi magandang ugali. Maganda yan kung ilalagay po natin sa lugar na maayos mong i-inform siya. So, sa officer muna tayo, mamaya doon naman, pangalawa, sa security guard, di ba? So, dapat matouch ang officer yan. Kung may problema kayo, inform nyo kami, sabihin nyo sa amin. Kasi ito yung consequences dyan. Once na sinilip mo yan, na mali ka ng inform dyan, mag-aaway kayo, may baril kayo, baka magbarilan. Tingnan nyo nangyari, di ba, ngayong mga trending.
Sa palitan lang yun, na late lang ganito. Pang, pang, pang. O, yan na. Kasi nga, hindi nila naramdaman ano ba talaga yung trabaho na dapat nga yung maximum tolerance sobrang lalim. Kaya dapat everyday ini-inform sila dyan. Kasi minsan nakakalimot din. May sariling problema din ang mga guard natin. Na kung minsan, hindi man natin maintindihan or dapat naiintindihan natin. Though, hindi natin sinasabi na pwede yan, hindi. Ako sinasabi ko, may problema kayo sa pamilya nyo, normal yan. Kasi yan ang buhay. Pero wag niyong dadalhin sa trabaho ninyo. A little bit, how many hours, iwanan mo muna yan. Kasi pag dinala mo yan, hindi ka na nakasolusyon sa problema, nagdagdag ka pa ng problema mo. Di ba? So, you creating another problem again. Stop muna. Hindi natapos ang umalis ka sa inyo, diyan ka muna. Magtatrabaho muna ako kasi may responsibilidad din ako. Ipinapaliwanag natin yan. Kasi ako marami po akong na-handle ng mga guard na talaga naman. Napaka-struggle ng buhay. Minsan talaga mainis ka, kala mo di, pero nararamdaman pala nila, nakikinig din sila. Natatouch sila. Ganun talaga eh. Kasi na-amaze ako minsan, nagbago. Di ba parang naiba yung attitude niya. Naging maayos yung security despite before. Kailangan maramdaman yun eh. Maiparamdam mo sa kanila na ginagawa mo yan para hindi sila pahirapan. Para makorek sila, ma-handle nila ng tama. Ano ba talaga ang pagiging security guard? Hindi biro. Sabi ko, hindi sobrang dali ng trabaho ng security. Hindi ganun kadali. Kaya sabi ko sa kanila, inyong responsibilidad ang napakabigat. Tapos hindi ka prepared na i-handle yun. Wala kang alam. You're not knowledgeable to your work na kung saan mo hinandle. Walang mangyayari. It's getting worse. Di ba? Yung silip-silipan na yan. Pag ang officer dyan, wala, may kakampihan pa. Wala. Dapat balanse po tayong lahat. Tingnan natin ano ba yung tama. Kahit mali yan, i-approach natin na maayos. Sa guard mounting, sabihin mo lahat. Kasi makikinig naman lahat yan eh. Wala ka lang, pag pinpoint mo, sasabihin mo agad, ito, pinipinpoint namin kayo ha. Ako, ganun ganun ko. Ipinopost ko ito, pinapakita yung mga picture ninyo, hindi para kayo ipahiya. Dapat kayong mahiya. Kasi bakit? Kung ginawa nyo yan at nadamay pa yung iba, anong klaseng ibig sabihin na itatawag sa atin yan? Dapat mahiya kayo. So, para hindi kayo magawa, huwag niyong gawin. Pero sabi ko, kung hindi nyo alam, what is GO number 9? Gasgas na gasgas ng 11 GO na yan. Hindi kasi nai-implement or hindi iniintindi. Di ba? Yung GO number 5, yung to quit my post only when properly relieved. Sir, putol ang susi. Sir, ganito. Sino nakaputol sa'yo? Hindi ko alam. Bakit mo ni-receive? Hindi mo pala alam. What is GO number 5? Di ba? So, dapat maigilit kasi may mga tao talaga na slow eh. Yung kailangan idikdik mo talaga sa utak bago maintindihan. Which is true. Kaya nga ang officer dapat din sobrang haba din ng Maximum tolerance. Kaya ako minsan, nai-stress ka, hindi ko na hinahandle ang stress kasi nagka-problema na ako sa health ko before, kaya ayoko na. Kaya nga, sabi ko, hindi ko na kailangan pang dibdibin yung mga ganyan kasi naiinis ka lang eh, tapos nagsasuffer ka. After nun, tama na. Ma-inform na kita, okay na sa akin. Na-handle ko na yung stress ko. Kaya nga may books ako nabili, How to Handle Your Stress. May books ba ako nun eh? Master Your Emotions, I think. Okay, Master Your Emotions nga ang aking isang book. Si tatlo po yan eh. Binili kong book yung Master Your Emotion, Master Your Time, Master Your Success. So, inuna ko yung Master Your Emotion kasi ano talagang emotion talaga is the number one ano yan eh, hindrance or enemy of success, yung emotion mo. Di ba, nagalit ka, nabwisit ka, tapos anong ginawa mo? Anong mangyari sa goal mo, yung success na gusto mo? Wala, masisira. So, yun, bumili po ako ng books na ganyan. So, yun. Kaya nga, yun dapat ang gawin natin. I-treat natin na parang mga anak natin yan, na kailangan natin talagang balansehin lahat. So, ganun ang officer po dapat. Okay? So, pagdating naman po dito sa ating, yun, isa pa, i-build natin yung unity. Dapat magkaroon ng ano, kahit nagkakaproblema, din andun pa din yung isa kayo. Mararamdaman nila yan eh, kapag mali sila, ginawa mo na, sige, mag-push up ka dyan. Alam nila yun. Then, papasok pa rin. So, alam nila na nako-correct sila. Hindi sila para yun nga pala. Para pag umalis man sila, nakalipat man sila, maano ka rin nila, natutunan ko kay Sir to, natutunan ko kay ganito. Marami pong bumabalik sa akin na mga guard ko na natulungan, na naging success sila. So, sir, thank you, nagte-text, salamat sa ganito, <laughs> ganyan. <coughs> Yun yung magandang, excuse lang po, inom lang po tayo ng tubig, medyo masakit yung lalamunan ko eh. So, yun dapat po natin dapat bigyan ng pansin. Okay, sa kapwa naman po security personnel. Halimbawa po, sa officer rin ngayon, sa mga security guard naman, siyempre kasama din dapat. <coughs> Ano yung dapat gawin? Siyempre po, dapat may malasakit tayo sa kapwa, sa kasamahan natin. Lalo pag matatagal na kayo sa detachment, dapat tayo na po yung nag-guide sa kanila. Kumbaga yung matatag kayo na yung backbone ng inyong mga officer. Kayo na yung next in line na, oh, hindi dapat yan. So, dapat ganito yung gawin natin. Para at least, lalong lalago and then mag-grow yung tinatawag natin samahan ng bawat isa.